I tried using them with every potion I could think of, but not one of them made my potions more powerful. All they did was make a mess.
Hey, yo! Isa na namang mapagpalang araw sa atin, mga kaluto. For today's video, tara, samahan niyo ako magluto ng adobong manok sa gata. So, napakasimpleng lutuin lang ito, mga kaluto. Siyempre, kailangan natin ng manok. At pinaghalo-halo ko, may paa din po ng manok yan. Luya, bawang, sibuyas, at kamatis. Siyempre, yung gata natin dyan. So, painit muna po tayo ng kawali at mantika. At siyempre, at magkape-kape muna tayo, pampakondisyon, mga kaluto. At balik tayo sa ating niluluto. So kapag mainit na yung kawali, unahin natin yung ating luya. At hintayin natin lumabas yung kanyang aroma. At kapag nangangamoy na yung aroma, lagay na natin yung ating bawang. So, sunod na rin kagad natin yung ating sibuyas. At kapag lumabas na yung kaluluwa ng ating sibuyas, eh, isabay na natin yung ating kamatis. So, huwag na natin patagalin yung paggisa ng kamatis. Isabay na natin yung ating manok. Tagalog pa, hita, pecho, backbone, at paa. So, nilagyan ko na po ng laurel. Then, suka. Okay po. Bali, 2 is to 2 and a half po yung ating sukat dyan. At siyempre, nilagyan din natin ng toyo yan. So, style adobo lang ito, mga kaluto. So, yan, nilagyan natin ng pamintang durog. Mas marami, mas masarap po, mga kaluto. So, siyempre, lagyan din natin ng Ajinomoto. Tak, tak, tak. At isang chicken cubes. So, hintayin mo natin yan kumulo. At pagkakulo, mekos-mekos natin yan minsan, mga kaluto. Para yung toyo, eh, ma-coat yung lahat ng parte ng ating manok. Nilagyan ko rin pala yan ng bagoong alamang. At ilang hiwa ng ating pampaganang sili. So, hindi makaka-apekto yan dahil gata to. Walang sinabi ang anghang sa gata. So, mekos saglit. Medyo igahin natin yung pinaadobo natin.
At hintay-hintay natin na matuyo ng konti. So, lagyan natin ng siling panigang. At kapag ganyan na, na medyo nababawasan na yung sabaw ng adobo, ilagay na natin yung ating kakanggata. So ayan, hihintay natin yung kumulo. At ayan, at kapag makulo na yan, ay yung lettuce lang natin para magpantay yung kulay at hindi manikip, mga kaluto. So, shoutout pala sa mga sabongero dyan. Nakita ko itong luto na to sa mga sabongero. Kapag bibilad sila, eh, ito yung style. So, nilagyan ko po ng ano yan, ginayat na kangkong. Para medyo magkakulay-kulay naman. So, comment below, mga kaluto, kung taga saan ka at malaman ko kung saan nakarating yung video na to. At kung patuloy kang nanonood, maraming salamat at enjoy. So ito at paluto na to, mga kaluto, dahil malambot lang yung ating kangkong. So, ihain na natin yan. And tatanghalian na, mga kaluto. At ito na yung ating ginataang manok. So yung sarsang natira pala, mga kaluto, ilagay yung bahaw. Malamang may gumagawa nito sa mga naninikip na mga sabaw-sabaw. And there you have it, mga kaluto. Ito ang ating adobong manok sa gata. Thanks for watching. God bless to all. And happy eat!
I tried using every potion I could think of, but not one of them made my potions more powerful. All they did was make a mess.
More time.
Take one of each.
This team is gonna be the best, best, best.
Yes, buddy, relax. We'll see you guys at the party.
See you there. Yeah, that was it. Nice thinking, guys.
Thanks. Now let's make the best party ever.